Hello! Isang mapagpalang araw, ayan. Samahan niyo nga pala ako. Kasama ko ang aking anak. Tayo ay pumunta ng Lipa Palengke. Ayan, isina sinama ko nga pala siya kasi ano, ibinili ko siya ng gagamitin niya sa buwan ng wika. Ayan. Tapos namin makabili, kinain ko siya sa paborito niyang kainan. Yan. Yan, fast forward, pupunta tayong kainan. Yan. Di ko na nabidyohan sa aming pinagkainan. Siya nga pala, pinauna ko na dyan ang aking anak. Pinasama ko na siya sa tita niya pauwi ng bahay. Kasi hindi ko kakayanin na kasama siya sa pag-grocery, pamalengke ng ating paninda. Ayan. Kasi kung isasama ko pa siya, wala akong mabibili kasi medyo may kalikutan. Ayan. Medyo magulo kasi. Lalakad ako, ayan. Yan na, ang malikot na bata. At tini na, pinauwi ko na nga pala siya dyan. Ayan na, pumunta na ako ng grocery. Siya nga pala, hindi ako makapag-video kasi ang hirap mag-video kapag mag-isa ka lang. Ayan. Every week nga pala ako'y namamalengke. Every Sunday. Kasi Saturday ang bayaran ng ating pautang sa tindahan. Yan. Medyo nakakapagod. Siya nga pala ay mag-aalas dos na ng hapon. Parang alas dos, alas. Oo nga, alas dos ng hapon. Yan. Tapos na napagpa-counter na tayo. Ihahabili na natin yan kasi punta pa tayo ng palengke. And ayan na, pumunta na ako ng bigasan at bilihan ng patuka. Ayan. Puno na naman ang tricycle. Medyo malayo din. Ayan. Linggo-linggo tayo eh, namamalengke. Ayan na. Siya nga pala, bumili din ako ng, ayan na, pauwi na ng bahay. At ito na ang bahay. Sobrang kalat. Ayan, nagdi-display na tayo. Nakalinis na tayo ng konti. Giripat naman tayo ng tuyo. Kadating. Kagaya nga ng nauna, as usual, Sunday, wala na naman tayong kasama. Kaya mag-isa na naman tayong gagalaw. Tapos may bantay pa tayong batang malikot. Ayan. Tapos may bibili pa. Diyan. Tapos magdi-display. Akala lang ng iba, masarap ang buhay. Kung alam nyo lang.
Kailangan magtiis kahit masama ang lasa, kailangan nating mamalengke. Kagaya ko nga pala, ako nga pala lagi na lang sinasama ng aking pakiramdam. Siguro eh, balik na naman kasi yung katawan ko. Hindi ko na ma-maintain sa aking bigat. Dapat kasi fifty-five lang ako. Ngayon sixty-three na ako, sixty-three. Yan. Tayo naman ay, pagkatapos ko nga pala mag-display, gabi na yan, parang I think, I, I think, charot. Parang nasa ano na yan, mga alas otso ng gabi. Ayan, nagtayo naman ako ng gagamitin ng aking anak para sa kinaba-, kinabukasan ng Lunes, kasi linggo ito. Yan. Pattern, pattern. Tay-tay lang tayo, tahing kamay lang. At ako nga pala yan, no? Dati ako may makina. Kaso nga layo, nasira na. Sa katagalan. Yan. Kala mo ka na may tunay. Puro ruler lang naman ginagamit pag-carve. Sa totoo lang, ako'y kahit ako'y napapagod, pag parang din sa aking anak, isa dyan nakakawala. Masaya akong nagagawa ko siya ng mga ganyan bagay, mga costume, mga bagay na hindi ko naranasan dati, gusto ko iparanas sa kanya. Kahit pa sabihin na, kunti lang na may dadagdag pag pumil-, bumibili ng tapos na, ta-, tapos, nang tapos na yung tahina. Di ko alam, parang mas bet kong ipagtahi ang aking anak. Diba? Pero sadyang, napakamura. Magkano lang bili ko ng tela, bumili lang ako ng parang dalawa yan, kasama yung karteri, fifty-six lang. Tapos mayroon na siyang panlagay sa parang panyo. Yun, may kasama na siyang gano'n, nakagawan ko na siya, o diba? fifty-six. O kung, bu-, kung bibili ako, magkano rin, di ka? Bago pa tayo tumubo, bago pa tumubo ng bibinta lang tayo sa loob ng isang araw ng dalawang libo, di kaya tutubo lang tayo ng nasa one eighty, one eighty plus, gano'n. one eighty to two hundred, hindi natataas dun, di ba? Kung iisipin, kada lang ng iba eh, kadali, pala lang nila kadali ng buhay ng may tindahan. So sabihin po sa atin na ikaw pa, wala ng pera. Diyos ko, kung alam niyo lang, kung alam niyo lang, nararanasan pagtitipid, ayan. Kaya yung mga nangutang sa akin, parang awa niyo na, bayaran niyo na ako. Pwede lang naman.
Malay natin, pag binayaran niyo ako, makabili ako ng sewing machine, o di ba? Kasi extra, ano na yun, extra pangbili na rin ng kailangan, o. At least hindi na ako mahihirapang magtahi, di ba? Kaya bayaran niyo na ako. Mention ko ba? Wag na. Charot lang. Yan. At pagkatapos nating matahi, pinasuotan natin sa ating bata. Ayan na. Ang ganda. Ayan. O, oh, di ba ka, pugi? Pugi iya. Diga, pugi ka.
Yes.
Yes. O, sumagot. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Love you all. See you again.